So guys, may panibagong project tayo ngayon. Uh, pinalalagyan ng gate ito. Uh, itutulad lang ito sa kabila. Uh, katulad ng ganito, itong may gate. Uh, ewan kung bakit lalagyan ng gate, hindi mo ila- ilalak yan eh. Yan, bisagra. Bisagra pang pinto ang ginamit dito. So gagawa, gagawa tayo ng sarili natin bisagra para dito sa kabila. Maning-mani ito sa mga fitter. Uh, parang libangan lang itong mga ganitong project dito sa barko. So napakasimpleng trabaho lang po ito. So umpisa na po natin.
Meanwhile.
So ito, nakating ko na yung mga angle bar ng uh, gagamitin sa flat bar para sa gate. Buti na lang meron ditong ano, uh, itong cutter, cutter, cutting machine. Mas madaling tra- trabaho pag may ganitong cutting machine. Yan, ito, ito yung bisagra kong ginawa. Nagawa ko na yan, walong pirasong bisagra. Tinorno ko, then pinasok ko dun sa pipe. Madali lang gawin yan. Napakasimple lang, bisagra. Matibay siya. Yan. Tinorno ko lang yan. Tinorno, binawasan para pumasok dun sa three fourth na pipe. three fourth na pipe po yan. So, pag napasok mo na yan, bisagra na siya. Yan. Yan yung gagamitin kong bisagra dun para matibay. Buti na lang merong pang-cutting dito ganito. Madali yung trabaho. Yung last beses ko, walang ganito. Uh, talagang mano-mano mo kakatingin ng uh, grinding, ng cutting disc. Ito, maganda to. Kahit makapal, kayang-kaya niya.
Two hours later.
Ito guys, uh, tapos na yung apat na piraso na gate. Lalagyan na lang ng screen, then ipupull weld ko na lang yan. Yan, okay na siya. Uh, sandali lang siya. Full weld na tayo guys, full weld na.
One operation later.
Ito guys, uh, tapos na. Uh, okay na siya. Uh, ready na sa ano, dadalhin ko na dun sa location para ikabit bukas. May nakalimutan pa pala ako guys. Uh, kailangan uh, pagdikitin ko na siya dito sa workshop bago ko dalhin doon sa ano. Kasi nakahiwalay pa siya. So kailangan kong pagdikitin siya dalawa para pag kinabit ko doon mas madali, mas mabilis. Ito guys, uh, pinagdikit ko na. Naka temporary tack, tack lang yan, nakadikit na para pag kinabit ko mas madali, mas mabilis.
One operation later.
Guys, uh, kinakabit ko na, nakabit ko na yung isang gate. So yung isa na lang ang ikakabit ko. Sandali lang to.
Two hours later.
So guys, ito na, tapos na. Yung body, yung uh, bubong nila ang kulang dito kahoy. So yan na yung lock niya. Tapos na rin. So, pinipinturahan na ni wiper. Pipinturahan na, pipinturahan na para mas maganda tingnan pag bagong pintura. So tapos na po yan. Uh, natapos na yung aking project. Hindi ko alam kung anong sunod na project ulit. So yan po, tapos na.
Meanwhile.
So guys, tapos na yung project ko. May pintura na siya. Naka, na, ilagay na rin yung mga chemical. So yan yung ginawa ko dalawang araw. So yun lang po. Maraming salamat sa panonood.